Patay ang isang magnanakaw habang sugatan ang kanyang kasabwat matapos na makipagbarilan sa mga pulis sa Cabanatuan, Nueva Ecija. Sa Mangaldan naman dito sa Pangasinan, natupok ng apoy ang dalawang bahay dahil umano sa naiwang cellphone na nakacharge. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Dobleng dagok ang sinapit ng magkapitbahay sa Barangay Palwa sa Mangaldan dito sa Pangasinan. Binaha na sila dulot ng pananalasa ng mga bagyo, nasunugan pa.
Biglang may sumabog na malakas. Tsaka nakita ko yung apoy is nandyan na sa bubong.
Na may pumutok nga. Yung cellphone siguro ni Mama ang sumabog, naka-charge.
Nagtulungan ang mga residente at bumbero para maapula ang apoy sa dalawang bahay at hindi na kumalat pa. Hindi kasi nakapasok ang fire truck dahil sa makitid na daan papunta sa lugar. Nananawagan ng tulong ang mga biktima lalo't wala silang naisalbang gamit maliban sa mga damit na nakasampay sa labas ng bahay. Kinukumpirma pa ng mga bumbero ang sanhi ng apoy. Sa Tagkawayan, Quezon, patay ang isang magsasaka matapos matabunan ng gumuhong lupa sa barangay Mapulot. Ayon sa kaanak ng nasawi, sinira ng bagyong Kristine ang lupang sinasaka niya. Para makahanap ng pagkakakitaan, nagmina ang biktima at dalawa niyang kasama. Ngunit gumuho ang lupa dahil lumambot ang lupa sa lugar dulot ng mga nagdaang bagyo. Nakaligtas naman ang dalawa niyang kasama. Sa Cabanatuan, Nueva Ecija, patay ang isang hinihinalang magnanakaw matapos makipagbarilan sa mga pulis. Ayon sa investigasyon, pinasok ng sospek na namatay at kanyang kasama ang isang bahay at kinuha ang ilang gamit doon. Pero nakita sila ng caretaker sa C C T V at itinawag iyon sa pulisya. Habang papalapit daw ang mga otoridad sa bahay, doon na sila binaril ng mga sospek. Gumanti ang mga pulis kaya namatay ang sospek. Dinala sa ospital ang kanyang kasama na sugatan matapos magtangkang tumakas ngunit sumabit sa yero. Na-recover naman ang mga gamit na tinangay ng mga sospek. Mahaharap siya sa karampatang kaso. Wala siyang pahayag. C J Torida ng G M A Regional T V. Nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Isang S U V naman ang nagliyab sa kalsada sa Laoag, Ilocos Norte. Batay sa investigasyon, isang residente ang nakapansin na umaapoy ang harapang bahagi ng sasakyan kaya sinenyasan niya ang driver na huminto. Gumamit sila ng buhangin at mga halaman para maapula ang apoy. Tuluyan niyang naapula nang dumating ang mga bombero. Ayon sa driver, nagpaayos siya ng ilaw ng kanyang sasakyan at pauwi na sana nang mangyari ang insidente. Wala namang sugatan.
Nag-reunion ang mga miyembro ng One Direction sa libing ng yumao nilang bandmate na si Liam Payne. Naroon sina Harry Styles, Zayn Malik, Louis Tomlinson at Niall Horan. Nakibahagi sila sa private church service para kay Liam sa Saint Mary's Church sa London Metropolitan Area, kasama ang pamilya at iba pang kaibigan ng singer. Nakiramay rin ang ilang Directioners. Sa Wolverhampton na hometown ni Liam, nag-alay rin ang mga bulaklak at nagbigay ng teddy bears at pictures sa memorial doon bilang tribute sa British singer. Noong isang buwan, nasawi si Liam matapos mahulog mula sa balkonahe ng isang hotel sa Buenos Aires, Argentina. Patuloy ang investigasyon at prosecution kaugnay nito.
Update po tayo sa inaasahang pag-uwi sa Pilipinas ng Pinay sa death row ng Indonesia na si Mary Jane Veloso. Kausapin natin ang isa sa mga abogado niya na si Attorney Edre Olalia. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Ay, magandang umaga, Rafi. Good to hear you again. And si Connie ba kasama?
Op Opo, si Connie po. O, pakilinaw lang po, personal na bang uh, naabisuhan o nakausap ng pamahalaan yung pamilya ni Mary Jane Veloso? Uh, kaugnay po sa pagbabalik bansa niya.
Ay, uh, as of now, I would not know that. Pero kahapon sabi nila hindi pa daw uh, nababalita sa kanya kasi nag-uusap pa nga yung uh, dalawang pamahalaan ng Indonesia at saka ng uh, Pilipinas. Bagamat kaninang umaga, kausap ko si Tatay Cesar at uh, hindi pa rin nga daw nila nakakausap. Kasi hindi ganun kadali, nasa death row siya eh. So maraming protocol siya bago makausap si Mary Jane.
Mm-hmm. Opo, kayo po bilang abogado, ano na pong uh, alam nyo tungkol sa uh, usapan? Ano na yung magiging uh, kondisyon uh, sa pagbabalik bansa ni Mary Jane Veloso?
Ay, sa totoo lang, kung ano marahil na alam nyo, ay yun na rin ang alam namin dahil pinagbabatayan lang namin ay public statement ng Indonesia at Philippine government. Uh, kasi naunawaan naman namin na nag-uusap pa naman sila para ipinal yung uh, lumalabas na uh, napagkasunduan na in principle, no? Ang naayos na lang yung uh, mga detalye saan, kailan, paano.
Mm-hmm.
So, natunghayan ko rin yung ano, yung mensahe ng chief ministro nila sa Indonesia kagabi na sinasabi nga na ang pangkalahatan lang naman na hinihiling nila ay kilalanin, respetuhin yung kanilang legal system ukol sa conviction ni Mary Jane.
Mm-hmm.
Pangalawa ay yung uh, gastusin, no? Kapag palipat na napipintong paglipat niya sa Pilipinas ay dapat akuin ng gobyerno natin. At uh, pangatlo, uh, batay nga sa mensahe ng ministro ng Indonesia ay uh, re-respetuhin nila anuman ang magiging kapasyahan ng gobyerno natin kapag nailipat na siya.
Mm-hmm.
Uh, kasama na dyan yung uh, posibilidad uh, o prerogatiba na bigyan siya ng clementia.
So talagang may negosasyon pa pong nangyayari. Pero premature pa po bang na-announce? Kasi hindi pa pala planchado lahat, pero na-anunsyo na na mapapala, mapapalaya na siya. At dahil ho ba dito sa anunsyo ng Indonesia na meron silang pulisiya ngayon na pauuwiin sa kanilang bansa yung kanilang mga uh, preso na nasa loob ng uh, uh, Indonesia?
Hindi naman siguro premature kasi uh, I, I would not uh, dare to say na uh, ano no, maglalakas loob ang ministro ng Indonesia, pati na yung Pangulo ng Pilipinas at ang D F A na papauwi na siya. Kasi meron din mga kasulatan yung ministro ng Indonesia, press statement nila na kinokonsidera nga nila yung transfer of prisoner ay nag-uusap na lang. May mga formalities kasi, no?
Mm-hmm.
Uh, so tingin ko naman ay uh, hindi na mababago. Yung ano na lang, detalye na lang ang tingin ko.
Okay.
Ano talaga yung mga uh, detalye na dapat pag-usapan.
Mm-hmm. Mapag-uusapan din po ba rito kung hanggang kailan pwedeng makulong itong si Mary Jane Veloso? Gayong walang death penalty dito po sa Pilipinas, hindi ho ba? Meron ng lifetime imprisonment. Meron, meron ho bang equivalence yun uh, pagdating sa uh, mga batas sa Pilipinas?
Wala, kasi ang death penalty, singular penalty ang tawag ng mga abogado dyan eh.
Opo.
Hindi mo pwedeng hati-hatiin, hindi ha, tulad ng ibang uh, kaparusahan ng uh, pagkapiit na may mga uh, ranges yan, no? Minimum, maximum, min- minimum, medium, maximum, wala. So, ang pinakamalapit na kaparusahan ay yung uh, tinatawag na reclusion perpetua.
Mm-hmm.
Uh, hindi naman siya habang buhay tulad ng life imprisonment. forty years po yun, apat na pung taon.
Opo.
Pero hindi ko sinasabi na dapat yun ang ibigay. No? Sinasabi ko lamang na mismo yung pahayag ng ministro ng Indonesia ay nagbuka na ang gobyerno ng Indonesia na bigya, ipasa na yung responsibilidad. Nandun nakasulat eh, na bigyan siya ng clemency kung gugustuhin ng ating pamahalaan.
Mm-hmm.
Eh di, ang laking pagbabago nun mula nun sa napakakitid na posibilidad na bigyan siya ng clemency mismo ng Indonesia.
Okay. Mm-hmm.
Nireject na po yun eh.
Opo.
So pinapasa na po yung responsibilidad sa ating gobyerno po.
Okay, so ang malinaw, babalik ho si, itong si uh, Veloso, hindi natin alam kung kailan at may posibilidad na mapalaya siya ng Pangulong Bongbong Marcos kapag siya nakulong na sa Pilipinas.
Oo, eh, kaya nga hinihimok natin at itutulak natin na bigyan na nga siya ng uh, talagang uh, lubos na paglaya pagdating niya dito.
Okay. Okay. At uh, magdi-Disyembre, usually ito po yung mga panahon na nagbibigay ng pardon ng Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Ay, salamat din, Raffy and Connie.
Si Attorney EDRE Olalia.
Pinapa-verify na ng Kamara sa Philippine Statistics Authority kung tunay na mga tao ang nakapirma sa mga resibo mula po sa Office of the Vice President at Department of Education. Yan ay matapos maungkat sa pagdinig ang mga questionable umanong pirma sa ilang dokumento ng isang Kokoy Villamin. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, lumalabas na hindi lang si Mary Grace Piattos ang questionable umanong pangalang nakapirma sa acknowledgement receipts ng Office of the Vice President. Ang isang resibo, pirmado ng isang Kokoy Villamin. Siya rin ang nakapirma sa isang resibo ng Department of Education, pero iba ang pirma sa dalawang A R.
On the left side, with black ink, that's from the O V P. On the other side is from DepEd. Paki-, pakibasa po yan, yung pangalan din po dyan sa DepEd.
Parang parehas po, Mister Chair.
Parehas po, no?
Yes, Mister Chair.
It's very obvious, Mister Chair, na hindi lang po si Mary Grace Piattos ang nakita po nating questionable. Nakikita din po natin na may, may mga acknowledgement receipts, Mister Chair, na pare-pareho yung pangalan, na magkakaiba yung date, na magkakaiba yung kanilang pirma, Mister Chair.
Pinuna rin ng mga mambabatas kung paano nakapag-disburse ang dating DepEd Special Disbursing Officer na si Edward Fajarda sa maraming lugar sa bansa sa loob lang ng isang araw noong February twenty-one, twenty twenty-three. Ayon kay Congressman Rodge Gutierrez, noong February twenty-one, twenty twenty-three, isang araw matapos makapag-encash ng thirty-seven point five million pesos si Fajarda, lumabas sa acknowledgement receipts na nakapag-disburse si Fajarda sa pitong magkakaibang lugar sa bansa.
And the date. So the one hundred fifty-eight times na mali yung date. Four reasons already. Malolos, Davao, San Francisco, Agusan del Sur, Makati City, Negros Oriental, Negros Occidental, and Davao City. In Pasig po na in cash, and immediately the next day, he traveled to these seven places and have these seven A Rs. Did this not raise a red flag of the impossibility of this occurring?
Well, it does, sir, although
At ayon pa kay Congressman Rodge Gutierrez, noong March fifteen, umabot sa dalawampu't anim ang mga disbursement ni Fajarda sa magkakaibang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Attorney Camora, let's give him a helicopter. I don't think he'll do that in one day. So it really raises a question. How did S D O certify and say that he personally disbursed this?
Gusto ngayon ipaberipika ng Kamara sa Philippine Statistics Authority kung may mga tunay na tao ang nakapirma sa mga A R. Ire-refer din ito sa N B I at P N P para masuri ang mga pirma. Isa si Fajarda sa mga opisyal ng O V P na hindi sumipot sa pagdinig sa kabila ng pagkaka-cite in contempt ng komite. No-show rin sina dating DepEd Assistant Secretary Sunshine Charry Fajarda, O V P Special Disbursing Officer Gina Acosta at Assistant Chief of Staff and Bids and Awards Committee Chair Lemuel Ortonio. Si Ortonio muling ipinakontempt ng komite at iniutos na makulong sa Bicutan sa loob ng sampung araw.
Sumulat umano si Ortonio na pupunta siya sa hearing at hiniling na alisin ang contempt order laban sa kanya, pero di siya dumating. Hindi dumalo sa pagdinig si Vice President Sara Duterte na dati nang nagsabing nasasayang lang ang kanyang oras dahil hindi naman daw siya tinanong nang huli siyang dumalo rito. Dati nang sinabi ng bise na walang maling paggamit sa kanyang confidential fund. Ganito rin ang sinabi ng bise sa kanyang sulat sa komite. Pero sabi ng komite, hindi nila tinanong ang bise nung dumalo ito dahil hindi naman daw siya under oath. Makailang beses din daw nilang inimbitahan ang Vice President. Ang dumalo sa hearing, Chief of Staff ni V P Sara na si Attorney Zuleika Lopez.
Areas, for there are areas are do not report to me. I am purely handling, as I mentioned, operational concerns. Although I would wish to answer really respectfully as regards the matter of the confidential expenses, it is something that I have not really been privy to from the very beginning.
Maabot ng one hundred twenty-five million pesos sa loob lamang ng labing, ng labing isang araw.
Lumabas sa pagdinig na sinulatan ni Lopez ang Commission on Audit para sabihan itong huwag sundin ang subpoena ng Kamara na nagpapasumite ng mga audit report nito tungkol sa confidential funds ng O V P.
Totoo po ba ito?
Sabi niya, alam daw ito ni Vice President Sara Duterte.
Yes or no? Hindi.
That letter does not in any way uh, un- seek to undermine the power of Congress. It is simply a request from the, to the Commission of Audit, given that there is al- still an ongoing audit investigation. That's why we, we requested that since hindi pa naman po natatapos yung audit, uh, hindi naman po din tama na ibibigay na muna yung ganong documents.
But Attorney Lopez, that is not a call for you to make. Right?
Uh, Your Honor, it was in
Precisely because you are the agency that is being investigated. You're asking another agency not to cooperate with Congress when an on, when an ongoing investigation is happening.
Cited in contempt si Lopez dahil dito.
I truly apologize if there was something uh, in that letter that slighted you on a personal uh, note. It was not my intention, Your Honor. And I would like to request to the members of the Honorable Committee uh, to lift uh, that uh, contempt order or to current- reconsider and grant my request, Your Honor, not to cite me in contempt.
We will have ne- the next meeting on November twenty-five, Mister Chair. So I move na until November twenty-five.
Which is on Monday.
Yeah.
May we request the Sergeant at Arms to arrange a room dito lang po sa vicinity ng House of uh, Representatives.
Sa press conference, tumanggi si V P Sara na magkomento kaugnay sa acknowledgement receipts na kine-question sa Kamara.
Ayon sa bise, hindi pa niya nakikita ang mga sinasabing resibo. Hindi raw kasi dumaan sa kanya ang mga liquidation documents. Hindi na rin daw gagawa ng karagdagang sagot sa komite ang bise. Bahala na raw ang mga kongresista sa kanilang gagawin.
The Honor.
Hindi rin daw niya pinipigilan ang mga empleyado ng O V P na dumalo sa mga pagdinig.
Insufficient daw and hindi nila tanggapin. So hindi na rin ako nagsabi, hindi na rin ako nag-aksayang gumawa pa uh, ng affidavit. So padayon lang sila sa ilahang gibati. O padayon lang po ng bagyo sa ilahang ang bagyo sa pag-agi dinhi sa atoa.
Wala po lang, uh, uh, V P Inday, a-attend po ba kayo sa next hearing?
Um, well, it remains to be seen, uh, sir, no, sa, sa pagkakaroon, case-to-case basis may kung uh, depende kung kinsay dunay madawat na invitation.
Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.